May ano, oh, may RDL, oh. Wala akong pera kasi. Hello guys! A day in my life. Di ami sa gawa sa akong alaga. Time check is 11. <laughs> Anong time check? Ang oras dito, English pa more. Ang oras dito ay ano, alas 11:30. Uy, ang sarap ng hangin. Eh, walang gaanong init. Parang ano siya, sa Bisaya pa madampog. Maulap-ulap. Ayan, ang sarap. Yan, malamig na masarap-sarap. So, yung as usual, yung akong kamot, andito na naman sa wheelchair ng aking alaga. Ayan, pupunta kami ng ano, ng grocery. Kasi nga, may bibilhin kami ng alaga ko. Yan, wait lang ha. Dandahan lang, nasa highway kami. Tingin muna ako ng kaliwa't kanan ng sasakyan bago ako liliko. Ayan. Hindi ko ipakita ang mukha ng aking alaga kasi mahirap na. <laughs> Nanonood pa naman dyan si ano, si Marites. <laughs> Uy, ang sarap ng hangin. Oh, tingnan nyo. Basurahan. Tapos yung bahay namin is yan. O, di ba? Ayan. <laughs> Ayan. I-ano natin yung ano ha. Sarap, grabe. Yung ang init niya, katamtaman lang. Nag-agaw yung lamig at saka init. Kaya ang sarap. Masarap sa balat na hindi masakit. Oh, walang gaanong katao-tao dito ngayon. Sa mga langga, kami lang ng alaga ko ang naglalakad dito. Walang ganong katao-tao. Maya-maya, ay sala. Hala, sarado. Sarado ang grocery. Ano oras na ba? Ha? Close? Ha? Wait lang. Hindi naman close. Dapat marinig ko yung sala, yung kumakanta. Mapuntahan nga. Ganitong oras dati, ano dito, grabe ang init. Ngayon, grabe. Ayan, oh. Medyo malayo-layo yung aming pupuntahan ng alaga ko. Oh, sa mga nanonood dyan, shout out sa inyong lahat. <laughs> Maraming salamat dyan sa mga, hindi pala, bukas sa grocery. Ayan, oh. So, yeah. Patayin ko muna, ha. So, grabe guys, ang kalangitan, oh. Para siyang kuton. <laughs> Nandito pa rin kami sa highway. Mga 30 minutes lang naman itong lalakarin namin. At yun, patungo na kami doon sa grocery. Itong grocery na to, ito yung malayo-layo dito sa amin. Pero yung pinupuntahan ko araw-araw doon sa kabila, as in, malapit lang. Pero alam mo, nakakahingal. <laughs> <laughs> Paglabas pa lang, hingal na hingal na ako. Ay, pero ang sarap ha, ang sarap sa katawan. Kasi kahit papaano eh, ano, ang daming sasakyan, no? Ang daming sasakyan, mga nakaparada dito. Dandahan lang ako maglalakad. Ayan, oh. So, <laughs> yun na nga lang si Manay, araw-araw talaga dito naliligo ako. Oh, di ba? Posturang postura yan. Hindi pwedeng magtrabaho ako pagkagising ko, ligo. Hindi pwedeng mamaya. Ayoko, wala sa vocabulary ko na trabaho muna bago maligo. Gusto ko yung magtrabaho muna ako bago maligo. Ayan, malapit na ang bakala. Liliko na kami doon sa kabila. Tingnan nyo yung park dito, oh. Baliktarin natin yung camera. Ayan, oh. Ito yung iniikutan namin ng alaga ko. O, di ba? Lawak. Ang lawak nito. So, ito. Hindi ko. Tulo. Kaya mo di. Ang daming pagkain, oh. Wala akong dalang pera, eh. Pang ano sana ba? Wala talaga akong dalang pera. Oh, pag ano na lang. Ay, may candy, oh. As, naku. Wag na lang. Susunod na lang. So guys, pauwi na kami. <laughs> Ito lang yung binili namin. Yung binili ko is, bumili ako sa kanya ng tatlong pirasong towel. Tapos Scotch Brite na original. At saka liban. Ito lang. Pero at least nakalabas tong alaga ko. Ha, kung hindi lang malamig talaga sa gabi, naku, malamang nandito kami sa gabi. Gabi-gabi yan talaga. Kaso lang, hindi ko kaya ang lamig. Inaatake ako ng aking rayuma. Ay, Diyos ko. At binilhan ko rin siya, sabi ko nga, kasi nung yung towel niya, ay, naku, nakakaano na tingnan. Dahil towel yun eh, hindi man lang mabilhan-bilhan ng kanyang ano. Buti na lang, may nakita ako kaikot-ikot ko doon. May nakita ako. Kaya kumuha ako ng tatlo. At least nakakita ako. Akala ko nga maliit eh. Sabi ko nga, eksakto ito at malapad-lapad na towel na ilalagay ko. Parang semi-babiro ba? So ito lang ang aking ibabalita sa inyo dito. Uy, grabe, ang sarap. Uy, ang sarap sa likod. Parang gusto kong magtambay dito na <laughs> mga 2 oras. Grabe, as in. Ang sarap talaga sa likod. Yung init, ang sarap. Parang minamasahe yung likod ko. O, di ba? Ay, hapit na mag-New Year. Ayan, Merry Christmas sa inyo lahat, mga langga. Pasko na bukas. Sa lahat ng mga inaanak ko dyan. <laughs> Utang mo na, ha. Ay, nako, Diyos ko po. Kasi alam nyo na, Wala rin naman tayo. Hoy, Diyos ko Lord. Sana all na lang tayo nito. Tatrabaho, walang pera. Ayan, maraming salamat sa inyo lahat sa panonood nyo ng aking mga video. Merry Christmas sa inyo lahat. Bye!